What's up mga kadhb? Sa magandang araw po sa ating lahat mga kadhb. So ito na nga po mga kadhb, nagbigay na nga po ng blessings ang ating baboy na si Pamni mga kadhb, no? Ito po yung araw na nanganak na po siya mga kadhb. So bali ang naging anak po niya ay 13 mga kadhb, ano? At meron po tayong dalawang pirasong mortality. So panoorin po natin ang ating pagtulong sa pagpanganak ni Pamni mga kadhb. At hindi po madali mga ka-DHB na mag-alaga po ng inahing baboy po. Ano. Kailangan po talaga natin kapag tayo po ay mag-aalaga na gagawing inahing baboy, pagdating po na sila po ay manganganak na, kailangan po talaga natin yung sipag at tiyaga. Kung kayo po ang magbabantay na manganganak na baboy mga ka-DHB, kailangan baon-baon po natin yung mahabang pasensya po natin. Ano? Dahil kagaya nitong aming baboy na si Pamni, nag-umpisa siyang mag-labor alauna ng hapon, tapos lumabas yung kanyang mga biik ay 10:30 na ng gabi. So kailangan talaga yung pasensya, tiyaga, puyat, lahat po dalhin po natin pag tayo po ay magbabantay na magpapaanak ng ating mga baboy. Pero bago natin yan umpisahan mga kadhb, make sure lang po na nakapag-subscribe na po kayo sa ating YouTube channel at i-like po ang ating video at i-hit niyo rin ang notification bell para ma-update po kayo sa laging i-upload ni KDHB. Tara! Ah, nibuto na. Nibuto na. May, barog, barog. Higda, higda. Buto na. Hawa, be. Hawa. Hawa. Hawa, hawa. Ba. Higda. Ayo pagingana, di nakagawas imong bakte. Higda ba? Higda, higda. Higda. Higda, higda. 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 Hindi, pagawasan tayo mong gatas. Diyan, na lumalabas ng fluid, oh. Nag-uumpisa na siyang maglabas ng kanyang mga biik. Yan. Yan na, yan. Sus, bali. Bali, di ka. Mantugra. Okay.
At ito na po ang firstborn ng aming si Pamni.
Hala, ayok na oh. Dito.
Another one. It's another one.
Na.
Oh, ay, kanami mo eh.
Wala pa pa. Tao. Nasiya pa.
Tapos katapaan mo eh. Hilom-hilom ra itong isa.
Ang simod pa. Kapag simod pa.
So ito na po, nag-deliver na siya ng mga anak niya. Meron nang lumabas sa kanyang dalawa. May dalawang anak na po yung ating baboy na si Pamni, no?
Tubig na.
Bibilangin natin kung ilan ba yung magiging anak niya kasi medyo may kalakihan yung tiyan niya. Sana na madami-dami.
Eh.
Madami-dami mga kadisbi. O marami mga kadisbi, sana naman.
Lord. Salamat.
So waiting pa rin tayo at midwife muna tayo ngayon mga kadisbi ha. Puro Pamni lang at saka pagpapanganak yung gagawin natin, no?
Sige.
Yung content natin ngayon.
Sige.
At saka gabi na, no? Inabot. Nag-umpisa siya ng mga alauna ng hapon. Inabot na ng gabi. Anong oras na ngayon? Alas 10:30 na ng gabi ang unang labas ng kanyang biik. Pero nung pumutok yung kanyang panubigan o yung tubig sa ano sa bahay biik, kanina pa yun mga alas 9, bago mag alas 9.
Dugay-dugay mo ko.
Yan na si Pamni, oh. Kasama niya yung mama niya. Pamni, nanganak na siya ngayon. Ayan. Ano po, gabing-gabi na. Ganyan po talaga pag mag-alaga ka ng mga inahing baboy, mga kadisbi.
Huwag na ha, maipit mo.
Kailangan talaga magtiyaga, lalo na pag ganito. Pag nanganak na. Pero ito na yung time din na ano, parang nangangamoy ROI na tayo. Return of investment. So itong si Pamni, no. Ilang taon nga ba yun?
Dili. Asa?
Isang taon mahigit ang investment namin <laughs> bago kami nagkaroon ng biik.
Nalagasan mong gud siya.
Pero ika nga ni ano ni Viking.
Bye.
Sabi nga ni Viking, wala namang deadline daw sa success, ano? Walang deadline sa success, sabi ni Viking. Kaya ito, hindi pa rin deadline. Pero nandun na yung success. Oo.
Success naman nagpagawas og bibi ang among pampang. Thank you, Lord. Ay duha na ka bibi, naa pa na next.
Palitan si Pampa.
So dami-dami rin namin pinagdaanan dito kay Pamni, no, mga kadhb.
Aray!
Mula
Ano pa na
nung dumating siya dito sa amin, biik pa lang siya.
Nada.
Pinalaki namin siya, nilagay namin siya doon sa may, ginawa natin siya ng crate doon. Kung nasundan niyo po yung ano, no, yung video natin sa ating YouTube, sa aking mga content about kay Pamni.
Nahulog pa.
Masusundan niyo po doon. Siguro may nagawa na ako mga almost 18 na content about kay Pamni. Ganyan, pati na live. Ano, mga ka-DHB. So marami ako pinagdaanan doon hanggang sa umabot na kami sa ganito ngayon. Nanganak na siya. Dumaan kami doon sa nag-aayos ng kulungan doon. Gumawa ng kulungan na ito. Tapos tinimbang natin yung mga pakain, yung pinapakain natin, kinuha natin yung pakain, at nilipat natin siya doon.
Providing.
Ano nga ba natin siya nilipat doon? <laughs> Yun lang ano. Tapos hanggang sa na-AI siya ni Mr. Sheldon doon, no? Shout out kay Doc Sheldon. Doc nang tawag ko doon eh, kasi doktor ng mga baboy yun. Nag-AI siya. Artificial inseminate siya dito sa Bayugan area. Shout out sa'yo, Sheldon. Ito na ang resulta ng pag-AI mo. Pero salamat at hindi mo kami iniwanan.
Sinukuan.
Hindi ka sumuko sa amin dahil nung una nating pag-AI ay nagkaroon tayo ng ano nun, nagka-problema tayo, na failure tayo nun.
Kunan pa.
Nakunan siya. Ngayon, ito na, ito na.
Very good si Pampaman.
Ito na. Ito na yung result, Doc Sheldon.
Ay, na ni mama si Pampam.
Ayan, may dalawang biik na lumabas, oh. May dalawang biik na lumabas dito sa Pamni, oh. Ayan, ayan. Mamaya,
Patanaw pa.
paduduin na natin yan para ano. Kay suga. Di man magpaduol sa iyang baktin. Oh, huh? Oh. Isog kayo, oh. Halos hangkabo na niya yung baktin. Isog kayo.